Good morning mga kasityo. Uh, magpapaksiw tayo ng tilapia. Punong-puno ng gulay. <laughs> Anong tawag sa inyo ng gulay na ito? Ito. Kasi tawag nito sa amin sa Masbate, talinong. Talinong, talinong. Nilalagay namin sa paksiw, minsan sa sabaw na isda. May asim yan eh. Medyo may asim ng kaunti. Sarap. Tapos may mustasa. Eh, yung tilapia natin, halos mapuno na pala sa kaldero. Pero pag naluto naman to, iimpis na yan. Kasi may ilalagay pa tayong saluyot. Ganun ako magpaksiw, maraming gulay. Kasi sa gulay pa lang, okay na, masarap, masarap maraming gulay. Yun ang kinakain kahit sa gulay kasi. <clears throat> Kahit kumain ka ng maraming gulay, okay lang. Kaysa kumain ka ng maraming karne. Okay lang naman kumain ng karne, pero konti lang. Pero sa gulay, kahit na isang garden ang kainin mo, walang problema. At saka isda. Ayan, kumukulo na siya. Kung anong tawag sa inyo nan, at saka mayroon sa inyo ng ganitong gulay. Masarap dito. Marami sa amin nito dati, halos hindi namin pinapansin sa daming gulay sa amin sa probinsya. Ayan, maano na, wala na, umimpis na. Ilalagay ko na naman yung saluyot. Ayan, nilagay ko na yung saluyot. Akala mo punong-puno, pero pag umimpis yan, halos hindi mo na makita yung dahon. Yung bago lagay lang, akala mo ang dami. May timpla na yan. Ayan, ganyan lang. Kunting kulo lang, okay na yan. Isda naman yan at saka gulay. Kain na na. Ang simpleng luto lang, pang probinsya. At lumalabas yung apoy. Simpleng luto, lutong probinsya. Mga kasityo, salamat sa panonood nyo. Suportahan nyo naman sana.
Nagpapainin na rin tayo ng kanin. Ayan, umimpis na. Umimpis na yung ano, tikman natin. Hmm. Maasim nga. Masarap talaga ng ano. Masarap talaga ang paksiw pag maraming gulay. Masarap yung lasa. Ang nilagay ko dito, tatlong gulay lang. Mustasa. Yun nga, yung talinong. Talinong, talinong. Saka saluyot. Masarap. Maganda sa katawan mga to. Mga paborito ko to, mga dahon-dahon. Maramdaman mo naman sa katawan, masigla siya. Mamaya-maya, luto na yan. Halos luto na siya. Thank you, thank you, thank you. Tara, kain na na. Tingnan ano, paksiw natin, maraming gulay. Kunting kanin, may kamote tayo, nilagang kamote. Kunting kanin lang tayo. Mm. Sarap ng gulay yan. Mainit pa. Ito yung ano, mustasa. Itong isda natin. Bilis malambot ng ano, tilapia. Ay!
Ayong aga. Ha? Tinula ka naman? Ayos ah. Ito mamaya yung ano. Hindi na. Bago na. Yeah, Kalahating kilong manok. Sariwan pa rin din. Sige. Salamat ah.
Kataman sa gulay. Oh, may nagbigay na naman ng gulay. Malunggay at saka papaya. Pag tinula. Salamat kay Ariel Consol. Lagi akong binibigyan nun ng ano, gulay. Mabait na tao yan. Maanghang din pala yung siling, ano, haba. Kumakain din po kayo ng ito, kamuting nilaga. Ayan ang yan, kinain ko kagabi, hinapunan. Dati sa probinsya, tuwing umaga yan ang pagkain namin. Nilagang kamote, kamoteng kahoy, ubi o kaya yung ano, yung gabing ano, laman. Nilagang saba. Karaos naman. Ang mahirap ang buhay. Tuwing hapon minsan maghahanap ng panglaga kinabukasan umaga. Paglaga. Kailangan madilim pa. Kasi papasok sa school. Malayo lalakaran. Kakatamad. Tapos hanap ka naman. Tapos pag uwi mo ng hapon, nag-iisip ka naman kung saan ka kukuha ng panlaga kinabukasan.
Kaya minsan tuwang-tuwa kami pag may yung, yung tanim na hinuhukay na. Kasi alam mong doon ka na lang kukuha. Pero yung wala kang alam kung saan ka kukuha. Sobra. Tapos papakain ka pa sa baboy. Hanap ka pa ng pagkain ng baboy. Minsan mga ubad-ubad na lang ng saging. Lalagyan lang ng niyog. Kakunting bagoong. Okay na. Alinamnam talaga ng ulo ng tilapia. Paborito. Napakalasa. Sarap. Mamaya magtinola tayo ng ano, manok. May nag-sponsor naman sa ating gulay. Gulay araw-araw. Walang problema. Sa gulay lang. Sarap. Sarap ng gulay. Salamat sa mga nanonood, panonood. Thank you for watching. God bless po. Ingat po kayo. Bye.